Sigurado ba siya? Ito yung susuot ko. Napakaiksi.
Bagay sa'yo ah. Saktong-sakto.
Hindi po ba sobrang iksi nito?
Ang problema ko kasi, minsan barado yung lababo ko. Sanay ka bang maglinis ng tubo?
Ah, hindi ko pa po na-try pero sige po, susubukan ko po.
Ah, o sige, magpalit ka na ng damit. Sandali lang, ha?
O anak, sigurado ka na ba sa papasokan mo sa Maynila?
Oo, Nay. Para din naman sa atin to eh. Ang hirap kasi nang walang tatay.
Ah, napakahabang istorya anak eh. Pasensya ka na kung ikaw pa yung dapat magtrabaho.
Sana lang, Nay, nakakakain ng maayos si tatay sa pangiiwan niya sa atin.
Anak, may mga dahilan ang mga nangyayari sa atin. Ang mahalaga, magkasama tayong dalawa.
Hayaan mo, Nay. Magsisikap ako sa Maynila. Para naman maipagawa natin yung bahay natin. Kasi ang hirap pag bumabagyo, nagigising na lang tayong walang bubong.
Salamat anak ha. Mag-iingat ka doon. Mamimiss ka ni nanay.
Hayaan mo, Nay. Lagi akong mag-iingat. Ikaw din, mag-iingat ka lagi dito, ha. Paano, Nay? Una na po ako.
Sige anak. Bye-bye.
Dito na ba yun? Tao po! Tao po!
Hello? Teka, ikaw ba yung mamamasukan sa akin?
Ah, opo. Ako po si Eliza. Pasensya na po kayo, ha. Na-late po ako. Eh, ang layo pa po kasi ng pinanggalingan ko. Galing pa po ako sa Laguna.
Ayos ah. Pasok ka.
Ah, sige po. Salamat po.
Ipatong mo muna dyan yung gamit mo.
Dito po?
Ah, kahit saan, sa kwarto ko.
Po?
Ah, hindi, nagbibiro lang ako. Ah, sanay ka ba talaga sa gawaing bahay?
Oo naman po. Sinanay po kasi ako ng nanay ko na marunong sa gawaing bahay.
Very good. Ang problema ko kasi, minsan barado yung lababo ko. Sanay ka bang maglinis ng tubo?
Ah, hindi ko pa po na-try pero sige po, susubukan ko po.
Ah, o sige, magpalit ka na ng damit. Sandali lang, ha? Eto, subukan mo tong damit na to kung kasya sa'yo.
Ito po.
Oo. Isukat mo lang. Pasok ka na dun sa kwarto. Isuot mo.
Sigurado po kayo? Ito po ang susuot ko.
Oo, oo. Sige na. Isukat mo na.
Sige po, magbibihis po muna ako. Sigurado ba siya? Ito yung susuot ko. Napakaiksi. Hindi naman ito uniform na.
Eliza? Eliza!
Sir, wait lang po.
Labas ka muna dito. Tingnan ko kung bagay sa'yo yung damit. Bagay na bagay sa'yo, ah. Saktong-sakto.
Hindi po ba sobrang iksi nito?
Hindi. Bagay na bagay nga sa'yo eh.
Ah, sir, ano po bang una kong gagawin?
Huwag mo na akong tawagin, sir. Pedring na lang. Tumatanda ako eh.
Ah, sige po, pupunta na po akong kusina.
Sige.
<laughs>
Ah, Eliza,
Ah, sir, kayo po pala yan.
may ipagagawa sana ako sa'yo eh.
Ah, sige po, sir. Ano po yun?
Matagal na nung barado yung tubo. Baka pwede mong remedyohan.
Ah, kakacheck ko lang po kanina, sir. Okay naman po yung tubo.
Susunod ka sa lahat ng gusto ko. Naiintindihan mo.
Oh, opo, sir.
Halika na! Tara na!
Teka lang. Teka lang, sir.
Tara na!
Ah, wag, sir! Ano ba?
Halika na!
Ah, ano ba, sir?
Nay! Nay! Tulungan mo ako! Bakit, anak? Anong nangyari sa'yo? Pinagsamantalahan ako ng boss ko, Nay! Puntahan mo ako dito! Tulungan mo ako! Ano? Teka, teka, anak. Okay ka lang ba? Bigay mo sa akin ang address mo. Puntahan kita. Eh, i-report ko na rin sa polis. Hintayin mo ako, anak, ha? Papunta na dyan si nanay. Eliza! Anak! Nandito na si nanay! Eliza! Ano ba nangyari sa'yo? Kumusta ka na, anak? Nasaan yung amo mo, manyak?
Tao po. Magandang araw po, sir.
Teka, teka. Anong skandalo to? Sino kayo? Bakit may pulis dito?
Hulihin niyo po yan! Nirape niya ako! Walang yayan!
Ano yan? Ano sinasabi mo? Teka, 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 boss!
Pedring?
Sir!
Wala, huwag na.
Teka, sir! Teka, sir! Teka!
Pedring!
Ano ba?
Teka, magkakilala kayo?
Oo, anak. Siya ang tatay mo.
Oh, ba't pinapunta mo ako dito?
Pedring, buntis ako. Magiging daddy ka na.
Ano? Teka lang, di maaari ito.
Teka, ano ba ibig mo sabihin? Wala ka bang balak? Wala ka bang balak panagutan yung magiging anak natin?
Baka nagkakamali ka lang. Hindi ako ang tatay niyan.
Pedring, huwag mo namang sabihin sa akin yan.
Basta, bahala kang bumuhay mag-isa mo dyan.
Pedring! Pedring, huwag! Pedring! Pedring!
Teka anak, Wilma, patawarin niyo ako. Hindi ko alam.
Napakawalang hiya mo! Wala kang respeto at galang sa mga babae! Sa sarili mo pang anak, walang hiya ka! Sir, hulihin niyo na po yan!
Anak, anak, patawarin mo ako. Hindi ko alam, anak. Patawarin mo ako.
Matagal akong nangarap na makita ang tatay ko. Pero hindi na ngayon. Dahil sa ginawa mong kahayupan sa akin, hindi hindi ko matatanggap na ikaw yung tatay ko. Sana matuto ka sa ginawa mo. Sige na sir, hulihin niyo na po siya.
Teka, teka, teka.
Okay, sumama na po kayo sa presinto.
Teka, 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 teka. Hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam.
Rolling na.
3, 2, 1.
Teka lang, direct sa totoo.
Natatawa siya sa akin.
Ito po.
Napakahabang istorya, anak eh. Nawala, hindi ko agad naidugsong.
O so dito, pasok ako ganon.
O, dito.
Tao po, tao po.
O, yan dyan.
Teka, ikaw ba yung mamamasukan sa akin?
Opo, bilang GRO.
Pagtingin ko sa iyo. <coughs> Ipasok. Ah, sorry, sorry. <laughs> Ipasok agad. Ipatong eh. Sorry, akin, akin.
Mga ano po siguro, 4 seconds.
Oh.
Wait lang, may ano.
Dapat di ka lumawala.
Wala.
Nakaharap ako sa baba.
Dapat, huwag kang aalis. Dito ka, hawakan mo ako.
Ito na yung akin.
Pagka-poses niya kasi sa akin, pwede akong tumakbo eh.
Oo, teka na tayo.
Hawak ko lang siya, hindi na ako ano ah.
Hawak mo lang oh. Oo.
Hindi na ako alis dito.
Oo.
Nung magkakilala kayo, nakaposas na? Ayun, dun tayo. Teka, magkakilala po kayo? Hawak ka lang na doon.
Hawak ka lang, hawak ka lang ganun. Nakaganyan ka lang. Hindi naman.
Tapos sabay, ano na kita.
Oo, dire-diretso na yan.
Hindi naman ako lalabas eh.
Ito, may sasabihin ka pala dyan. Sa dulo. Sa ano, pagtapos ng mahabang sinasabi ni Eli, sabihin mo, tara na sir, ako na pala magsasabi.
Tara na sir, sumama na lang kayo.
Okay, sige, game ha?
Sa presinto.
Ano tayo? Nasaan tayo?
Tara po dito, Daddy Conde.
Okay.
Eli, sa, ano, diyan ka na?
Kung ginawa mo. Ah.